Bakit mo naisipan umalis?
Kasi Kuya Will, gusto ko makaipon para sa mga anak ko, para sa pag-aaral ng mga anak ko. Kasi kung hindi ako tutulong sa asawa ko, yung mga anak ko, ganun din yung mangyayari sa akin.
Sige, pakilala mo na. Sino kasama mo?
Pinakikilala ko sa buong mundo ang mahusay ko nga ate, Mana Gina.
Hello, Kuya Will! Ah, Lynn, alam kong mahirap ang pumunta sa ibang bansa para makipagsapalaran. Mag-iingat ka palagi doon. Lagi ka lang magdadasal para gabayan ka ni Lord, para maging maayos ang buhay mo doon. Kasi po, Kuya Will, nung nag, nag-message po siya sa akin na mapipili po siya dito sa maglalaro sa Wheel of Fortune. Eh, gusto ko po siyang isorpresa para makita naman po niya yung kahit isang anak niya lang po. Kaya binahay ko po galing Leyte ang anak niya para magkasama po sila bago magpasko.
Sige, pakilala mo yung anak mo.
Pinapakilala ko ang anak ko galing pang Leyte, si Banban.
Hi, Kuya Will.
Hi, Banban. Welcome dito sa ano, ha, Wowowin, G M A. Sinurprise mo pala si mama mo.
Opo.
Ano gusto mo sabihin kay mama mo?
Sige na. Mama. Mama. Mama.
Sige, Ban. Okay lang, ha? Okay lang. Oh.
Maraming salamat sa paghatid sa anak ko. Kahit siya lang yung hinatid mo, masaya ako kasi nakita ko yung isa kong anak. Maraming salamat sa iyo. Kahit pinangutang mo pa yung pinamasahe niyo, maraming salamat sa iyo. Mahal na mahal ko kayo. Alam ko na ayaw mo pumayag na umalis ako. Kasi sabi niya, Kuya Will, Mama, hindi na ba magbago yung isip mo? Lahat nak ng ginagawa ni Mama para sa'yo. Ingatan niyo lang yung mga sarili niyo kasi pag nalalaman ni Mama na may sakit kayo, nag-aalala ako sa inyo. Mahal na mahal ka ni Mama, nak.
Mahal na mahal din kita, Ma'am.
Aalis kayo sa Pasko. Bigat sa loob.